right. So, luto ta guys. Luto. Garlic buttered shrimp. luto ta garlic buttered shrimp. So, butter shrimp. so on sa ingredients kana na is painiton sa natong kaha init. Tablespoon. Margarine ng taron kay ang butter. So one tablespoon margarine. And steam it. Then, hinay lang. Low heat. So, caramelize natin yung uh, ay oi burn ang margarine. Ah. So, low heat margarine then here comes the garlic ayan amoy ito oh. so, buttered garlic shrimp oh. yung shrimp natin is tapos na nagkuhan kanang hulom o sprite soda para mas mahumok ang yang unod and after few minutes hmm, kanina yan onions onions oh Onions. O, kana. Onions. So, nain natin yung kaisip. E, gisa lang nato. Gisa. Gisa. Okay, so, after... So, um, oh, medyo na ano na, na-fry, stir-fry na. The next is one, shrimp. So, uh, 380 yung ano dito, per kilo. Fresh. Tapos, malaki siya. Malaki. Yeah saktong sats. wag ah. niya isali yung jun. Shrimp lang. Ah. Tapos, the basic asin. asin. Kunti lang kasi ano, lagyan natin ng cheese yan. Ah. So, hintayin lang natin na mga golden tapos, ano? Pepper. Ah, freshly grind. Pepper. salt and pepper lang talaga. Pero lagyan natin ng na. Stir nyo lang yan kasi maluluto yan. tabun. Gusto ko kasi daming ano. Pepper. Pero na. Di pa sa buhay. Hmm, okay yan. Mm. Na, cover natin. Wait lang. So yan, half, meron nang mga luto pero i-cook natin ng maayos. Yan. Tapos, siyempre ang sponsor Porky Shucks Mind Reaper So lagyan natin para pang paahaw Ito ma Maanghang na to Sa quantity niya Woo! Bango Oo, Bango na guys Yan. So, settle muna natin yan. ah uh, cook natin. Tapos, tabunan muna natin para maluto. Okay. So, after one minute na kinabur. Yan. Yan. Kumukulo na. Yan. Bango na. Tapos, ano na? Lagyan natin ang Carolina Ripper. Ano lang to? E, very explosive na flavoring. So, careful ito guys kasi ma... Ah. Uh, uh, so, Carolina Ripper. Tapos, after kalori Carolina Ripper, meron tayong calamansi juice. One, two, three, four, five. Parang limang calamansi yun. Tapos yun, na. Stir fry. kos tabunan ulit. One minute. Tabunan. oke, okay, After one minute, deh, wah, wow, Mukulo na. Stir natin. Try natin yung sauce. Ang sakto na ba asin? Mmm, very delicious. So, pakanghang. Woo! Flame on. Anghang. Tapos, dito na yung finishing natin na cheese. So, cheese. Ano? Cheese lang to na regular cheese para mamelt siya. Uy, ang ilaw natin. Yan. Tapos, ano? Uh, cover natin ng 1 minute ulit. Uh, stir muna natin. Para mahalo yung cheese sa sauce. Napakalak, Sarap ang sauce. Very delicious. So, Yan. Chili garlic shrimp by Elmer Shack's Kitchen. Yan. yan. So, one minute, kapuluin lang natin. Tapos, ano na, pwede na. Yan. So, yung cheese para kumapit yan. Sa okay. Eh, let's try it again. Ma! Yung calamansi, tapos Carolina Reaper, boom talaga yung ano. Sarap. Woo! Tapos i-coat muna natin dito. Ah. Oy, mata yung video light natin. Yan. Cover for 1 minute then finish product. We'll see. So after 1 minute Wow. Ito na guys. una eco serving plate ah yung balance ng lemon, Carolina Reaper, tsaka cheese napakaganda approve eh gimme gimme so sa restaurant guys. Eto na yung the best garlic shrimp natin. Okay, so Elmer Shack's Kitchen. Yan, like and subscribe.